Noong unang panahon, sa tahimik at maliit na nayon ng Santa Elena, nakatira ang isang mahirap na mangingisda. Siya si Simon. Si Simon ay isang simple at tahimik na mamamayan. Ang payak niyang pamumuhay ay sumisimbolo ng kanyang labis na katapatan.
Aba, ang 5 piraso ng isda na ito ay nagkakahalaga lamang ng isang pilak na barya. Napakamura nito. Hindi ba't sobra ito ng isang piraso?
Wala pong problema, Aligason. Maayos at payapa ang karagatan kanina sa aking pamamalakaya. Kung kaya't mas marami ang huli ngayon kaysa sa nagdaang mga araw. Kaya't maaari ko itong ibenta sa mas mababang halaga.
Abay, salamat naman kung ganoon. At mabibili ko pa ng isang takal na bigas ang natirang barya.
Ang katapatan ni Simon ay sumasalamin sa kanyang mahirap na buhay. At ika nga ng kanyang kapwa mga mangingisda, walang asenso ang taong sobrang mabait at mapagbigay sa kapwa.
Nagpauto ka na naman sa iyong mga parokyano. Imbes na kumita ka ng malaki ngayong araw, ay naging bato pa. Kahit matumal o kahit marami ang mga huling isda sa dagat, ay hindi ka dapat nagbababa ng presyo. Dahil sa mga panahong halos wala tayong huli, ay hindi naman tayo tutulungan ng mga parokyanong yan. Kaya't tayo mga mangingisda ang higit na kawawa.
Ipinagkibit balikat na lamang ni Simon ang mga ganoong pasaring ng mga kapwa niya mangingisda. Dahil para sa kanya, sa pagiging tapat at kababaan ng loob ay nakakasumpong siya ng kapayapaan ng isip at puso. Bagamat payak at minsan pa nga ay halos wala nang maihain sa hapag, ni minsan ay hindi siya nagreklamo. Ang bawat araw para kay Simon ay isang hamon ng buhay na dapat niyang balikatin. Dahil para sa kanya, ang salitang pagsuko ay pagbitaw na rin sa kasing nipis ng pisi ng pag-asa na tangi niyang kinakapitan upang laging magpatuloy at mabuhay kahit mahirap. Ang lambat ang sumisimbolo ng pagiging matyaga, masikap at masinop ni Simon, na kahit luma at madalas ay nagkakaroon ito ng sira, ay matyaga niya itong kinukumpuni upang muling magamit sa kanyang pamamalakaya. Para kay Simon, ang kanyang lumang bangka at ang lumang lambat ay karugtong ng kanyang hininga.
Ayan, maayos na ang lambat na ito. At hindi na makakalpas ang mga isdang mahuhuli nito.
Sa bawat hamon ng araw-araw na buhay ni Simon ay hindi niya nakakalimutan ang pinakamahalagang sandata at gabay bago siya pumalaot.
Panginoon, maraming salamat sa bawat araw at bawat biyaya. Sana ay bigyan niyo po ako ng sapat na lakas aking muling pagpalaot sa karagatan. Gabayan niyo po ang aking bangka sa payapang karagatan at lagyan niyo po ng biyaya ang aking lambat. Ingatan niyo po ako at ibalik sa aking tahanan sa maayos na kalagayan.
Sa kanyang pagpalaot ay baon niya ang pag-asang magkakaroon siya ng masaganang huli. Inihagis niya ang lambat sa karagatan at saka naghintay ng kaunting sandali. Maya-maya ay binalot si Simon ng pagtataka dahil walang kumikislot ni katiting man sa pinagtatalian ng kanyang lambat. Dali niya itong sinuri at nalaman niyang hindi na pala nakasabit ang dulong tali ng lambat sa kanyang bangka.
Ha? Hindi maaari ito. Ang aking lambat ay nawawala.
Napakalalim ng karagatan, ngunit isinugal ni Simon ang kanyang buhay. Itinali niya ang kanyang paa at itinali ang kabilang dulo ng lubid sa kanyang bangka. Sinisid niya ang kailaliman ng dagat upang hanapin ang kanyang lambat. Ngunit bigo siyang matagpuan ito. Nanlulumo si Simon sa nangyari dahil napakahalaga sa kanya ng lumang lambat na iyon na minana niya pa sa kanyang ama. At sa unang pagkakataon ay nakaramdam siya ng labis-labis na kalungkutan. Ang lambat na tanging pinaghuhugutan niya ng pag-asa, ang lambat na kasangkapan niya sa panghuhuli, at ang tanging kasakasama niya sa gitna ng laot. Makahuli man ito ng masagana o hindi, ay tunay na napakahalaga sa kanya ng lambat na iyon. Sa gitna ng kanyang panlulumo at malalim na kalungkutan, ay nilukuban si Simon ng labis na pagkagulat. Dahil bigla sa kanyang harapan ay umahon mula sa karagatan ang isang sirenang may pakpak at sumampa ito sa kanyang bangka.
Isang sirena? Naku po, huwag mo kong sasaktan. Isa akong mangingisda na nagnanais lamang na mabuhay. Kung nagagambala ko man ang iyong pagpapahinga ay patawarin ninyo ako.
Napangiti ang diwatang sirena sa sinabi ni Simon.
Ako ang diwata ng karagatang ito. Nararamdaman ko ang malungkot na presensya sa ibabaw ng tubig. Diyata at ikaw ang nagmamay-ari ng malungkot na aurang ito. Bakit, Ginoo? Maaari ko bang malaman kung bakit ka malungkot?
Kahit nananatiling takot ay alanganing sumagot si Simon.
Matagal na akong nangingisda sa karagatang ito. Ngunit ngayon ay mukhang matagal bago ko ito muling magawa. Dahil nawawala ang aking lambat. Marahil ay tinangay na ito ng malakas na alon dahil hindi ko na ito nakita pa. Talagang nakakalungkot.
Napayuko si Simon at hindi niya naikubli sa diwatang sirena ang kanyang panlulumo.
Yun lang ba? Ah, hayaan mong hanapin ko ang iyong lambat. Tulong ko na ito dahil batid kong may mabuti kang kalooban. Nasusubaybayan ko ang iyong pangingisda at nakikita kong ibinabalik mo ang mga maliliit na isda sa dagat.
Lumusong ang sirena sa ilalim ng dagat at makaraan ng ilang sandali ay lumitaw ito at muling sumampa sa bangka ni Simon, dala ang isang ginintuang lambat.
Heto, Ginoo. Nakita ko na ang iyong lambat. Heto at kunin mo at nang maibsan ang iyong kalungkutan.
Ano? Gintong lambat?
Napamaang si Simon at napatitig sa ginintuang lambat. Hinawakan niya ito at sinuri. Ngunit maya-maya ay nawala ang kanyang ngiti.
Hindi po yan ang sa akin. Ang lambat ko ay isang pangkaraniwang lambat lang. Ang lambat na yan ay napakakinang at ginintuan. Marahil ay isang mayamang mangingisda ang nakaiwan niyan sa dagat.
Napamaang ang sirena at napangiti ito.
Ah, hindi ba ito? Hayaan mong hanapin ko pa ito. Marahil ay nandito lang yon sa ilalim ng karagatan.
Muling nawala ang sirena at pag-ahon nito ay may bitbit na namang lambat at ibinigay yon kay Simon.
Ito na marahil ang hinahanap mong lambat, Ginoo. Kunin mo at nang makauwi ka na.
Pagkakita ni Simon sa lambat ay sinuri niya ito.
Isa na itong ordinaryong lambat, mahal na sirena. Ngunit ang lambat ko ay may mga sulsi dahil marami na itong malalaking butas. Ang lambat na iyan, bagamat ordinaryo, ay mukhang napakatibay at bago pa.
Hindi akin ang lambat na iyan.
Muling napamaang ang diwatang sirena.
Hindi rin ito. Pero nakita ko ito malapit lang sa kinaroroonan ng bangka mo.
Umiling-iling si Simon at muling sumilay ang kalungkutan sa kanyang mukha. Kaya muli, sa ikatlong pagkakataon ay sumisid ang sirena at nang iluwa siya ng dagat, ay bitbit nito ang isa namang ordinaryong lambat na may palamuting mga brilyante. Napahanga si Simon sa kagandahan ng lambat na iyon, ngunit saglit lang ay umiling-iling siya.
Napakaganda ng lambat na ito. Kung sa akin lamang ito ay maaaring mabuhay na ako ng maginhawa. Ngunit hindi sa akin ang lambat na ito, mahal na diwatang sirena. Marahil ay isang maharlika ang nagmamay-ari ng lambat na iyan.
Sa ikatlong pagkakataon ay napamaang ang sirena sa tinuran ni Simon. Kaya't sa ikaapat at huling pagkakataon ay sumisid siya sa dagat. At pag-ahon niya ay dala niya na ang isang lumang lambat na tadtad ng sulsi. Ang mga hibla nito ay maninipis at halos pinaglipasan na ng panahon. Sa sandaling iyon ay napangiti ng sobra si Simon at biglang kinuha mula sa sirena ang lumang lambat.
Ang lambat ko. Ang akala ko ay hindi ko na ito muli pang makikita.
Napangiti ang sirena at maging siya ay halos maluha sa nasaksihang pagpapahalaga ni Simon sa kanyang lumang lambat.
Maraming salamat, mahal na diwata ng karagatan. Kung hindi dahil sa tulong mo ay hindi ko na muling makikita pa ang lambat ko.
Labis akong natutuwa sa iyong katapatan, Simon. Napakabuti ng iyong puso. Ako ang kumuha ng iyong lambat at itinago ko ito upang subukin kung hanggang saan ang iyong katapatan.
Napamaang si Simon sa sinabi ng diwatang sirena.
Hindi ko maunawaan ang iyong sinasabi, mahal na diwata ng dagat.
Ang mga ipinakita kong kayamanan sa iyo ay sobrang kinang. Ngunit hindi sapat ang kinang na iyon upang mabulag ang iyong mga mata sa katotohanan. Bagkus ay pinipili mo pa rin na pumanig sa katapatang idinidikta ng iyong puso. Dahil likas na sa iyo ang pagiging matapat.
Napayuko si Simon sa mga sinabi ng diwata. Alam niya sa kaibuturan ng kanyang puso ang kanyang ginawang pagtanggi sa mga kayamanan na mula sa mga lambat. Ngunit aanhin niya naman ang mga ito kung hindi naman niya ito pag-aari.
At dahil dyan, ay tanggapin mo ang aking gantimpala sa iyo.
Sa kumpas ng kamay ng diwatang sirena ay biglang lumitaw ang ginintuang lambat at ang mga mamahaling lambat na nagtataglay ng mga kayamanang perlas at batong hiyas at napuno ang bangka ni Simon.
Ang mga biyayang iyan ay nararapat lamang na mapasa iyo, Simon. Karapat dapat kang tumanggap ng malaking biyaya.
Naku, ang mga kayamanang ito ay hindi ko pinangarap kailanman, mahal na diwata. Ngunit kung ito ay inyong kaloob, ay maraming salamat. Makakaasa kang maraming matutulungan ang biyayang ito.
Muling sumilay ang matamis na ngiti sa labi ng diwatang sirena habang pinagmamasdan si Simon sa paglalayag nito pauwi sa kanyang tahanan. Dahil batid niya na hindi siya nagkamali sa pagkakaloob ng biyaya dito. Si Simon ay isang simbolo na ang katapatan ay higit pa sa kung anong kayamanan na iniaalok ng mundo. Hanggang dito na lamang at sana ay mayroon kayong napulot na aral sa ating maiksing kwento. Maraming salamat at God bless sa ating lahat.